Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Sabado, November two, twenty twenty-four. Para sa mataong Aries, hindi ka bibiguin ng langit, kaya't huwag mo rin siyang biguin. Inaasahan ng langit na gagawin mo ang lahat ng iyong makakaya. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, six, nineteen, twenty-five, thirty-four, thirty-eight at forty-five. Para sa mga taong Taurus, hindi naman talaga nabigo ang tao. Sa katunayan, nakakaranas lang tayo ng pagkaantala sa swerte at tagumpay. Kaya naman, magpatuloy ka lang. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, five, sixteen, twenty-one, twenty-three, twenty-seven at thirty-four. Para sa mga taong Gemini, hindi ka maliligaw ngayon. Ang tukso na ilalagay sa harapan mo ang magdadala sa iyo ng kasiyahan. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, two, fifteen, twenty-eight, thirty, thirty-three at forty-two. Para sa mga taong Cancer, sobra kang masisiyahan ngayon. Ang matagal mo nang pinapangarap na magkaroon ng kaliwanagan ay abot kamay mo na ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, twenty, twenty-four, twenty-seven, thirty-five at forty-one. Para sa mga taong Leo, sakyan mo lang ang nagaganap sa iyong harapan. Sa huli, madidiskubre mo rin ang totoong kaaway mo. Magkagayon man, hindi mo pa rin sila magagawang patulan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, four, ten, eighteen, twenty-five, thirty-one at forty. Para sa mga taong Virgo, akalain mong kaya gumaganda ang iyong kalagayan ay dahil sa iyong mga ginagawa. Pero sa totoo lang, ang langit mismo ang naglagay sa iyo sa ganyang kalagayan. Ang iyong mapalad na kulay ay gray. Ang iyong mga maswerteng numero, seven, thirteen, nineteen, twenty-one, thirty-nine at forty-four. Para sa mga taong Libra, nagkalat na ngayon ang mga nagkukunwaring pasasayahin ang buhay mo. Huwag kang maniniwala dahil ang tunay na magpapasaya sa iyo ay ang mismong sarili mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, three, twelve, twenty-two, twenty-six, twenty-eight at thirty-eight. Para sa mga taong Scorpio, minsan mo nang sinaktan ang sarili mo. Hindi na dapat ito maulit. Kaya't kapag alam mong wala ka ng magandang mapapala sa isang tao, layuan mo na agad sila. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, nine, seventeen, twenty-five, thirty-seven, forty at forty-two.
Para sa mga taong Sagittarius, dinaragdagan ang kulang habang binabawasan naman ang sobra. Kaya naman, dagdagan mo pa ang ipon mo at bawasan mo ang luho at paggastos. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, three, eighteen, twenty, twenty-seven, thirty at thirty-two. Para sa mga taong Capricorn, kung sino ang nasa malapit, siya ang magiging katuwang mo. Huwag kang maghanap sa malayo dahil ayon sa bolang kristal, ikaw ay muling masasaktan. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, four, ten, fifteen, twenty-three, thirty-six at forty-five. Para sa mga taong Aquarius, kung saan ka masaya, doon ka. Ito ang sekreto ng buhay ng tao. Kaya't kung saan ka nahihirapan, iyo ang iyong ayawan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, three, eighteen, twenty-seven, twenty-nine, thirty-eight at forty-one. Para sa mga taong Pisces, hindi basta-basta iniinom ang kapeng mainit dahil baka magsisi ka lang. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, nineteen, twenty-one, twenty-six, thirty-five at thirty-nine.